Sugatan ang 40 anyos na lalaki matapos tagain ng kanyang kapitbahay sa Barangay Dalayap, Santa Maria, Pangasinan. Ang biktima at ang sospek ay parehong residente ng nasabing lugar. Sa investigasyon ng pulisya, kinumpronta umano ng sospek ang biktima matapos itong magtapon ng basura sa kanyang lupang nasasakupan. Dito umano nagkaroon ng pagtatalo ang dalawa na humantong sa pananaga.
Base sa mga interview natin, sa mga witness at sa mga kapitbahay nila, ay matagal na daw silang nag-aaway patungkol sa bagay na yan. At ito nga, nung September 16, ay dito na po nangyari yung hindi inaasahan kung saan nagkaroon po sila ng sagutan at nauwi po sa pananaga doon po sa ating biktima.
Nagtamo ng sugat sa kaliwang tadyang ang biktima na agad na itinakbo sa pagamutan na ngayon ay nasa maayos ng kalagayan. Ayon din sa pulisya, nagkausap na raw ang dalawang panig at inuurong na rin ang kaso laban sa sospek.
Immediately, nung nagkaroon sila ng confrontation dito sa opisina, hindi naman na desididong magreklamo yung ating biktima dahil kapitbahay nga sila at hindi lang siguro nadaan sa mabuting usap yung kanilang pinag-aawayan. Ang tanging napag-usapan po nila ay magkakaroon sila ng kasunduan na yung mga medical expenses at yung mga araw na hindi makakapagtrabaho yung biktima ay isu-shoulder or yun yung magiging danyos daw nung suspect natin.
Nagpaalala naman ang pulisya sa publiko.
Hanggat kayang pag-usapan, pag-usapan po natin at huwag pong hahantong na maiisip nating mananakit tayo ng kapwa natin tao. Kasi whether kasalanan mo rin hindi, pag may nasaktan ka, malaking problema po sa atin yan. Kung kayang ayusin sa maayos na usapan, pag-usapan po natin.
Lester Narag, Balitang Solid North.